Magandang gabi mga kaibigan. <clears throat> Sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan, shout out sa inyo. Baka naman pwedeng maglambing ng subscribe. Pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all. Kung gusto nyo i-like ang video, pa-like rin. Kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Salamat mga kaibigan. Ito yung nahunt ko ngayon, oh. Lagpas Kwilyo. Ang ganda niya, oh. Tapos, ito yung age niya mga kaibigan. Natin yung mga isusum natin. Ayan, oh. Hindi ko alam kung age 1 ito o age 4. Baka age 4 siguro to. Mga kaibigan, oh. Age 4 to. Age 4 nga to mga kaibigan. Ito'y itatabi ko. Ito mga kaibigan, oh. 2009. Ano to? Die 2. <clears throat> Die 2 ba to? Ay, die 4. Die 2 nga. 2015, die 3. Itinabi ko ito mga kaibigan kasi, oh, kompleto scallop nito eh. Ayan, oh. Kitang-kita mo ng buo siya. <clears throat> Ito mga kaibigan, oh. Frosted reverse. 29 ah. Ah, 2017 pala to. Itong 2017 na to mga kaibigan. Frosted reverse siya, oh. Ayan, oh. Oh, may umiikot. Bagong variant siguro to na frosted reverse 2017. Tsaka ito 2017, 10 peso. Ito yung nasa short ko kanina.
Na kanina kahapon pala. Kasi nakalimutan kong bitbitin ito kahapon. Kaya yung napakita kong mga nahan ko lang, yun lang yung mga sukli sa akin pa uwi. Kaya ito sinasabi ko mga kaibigan, oh. Oh. Die 2D. Pointed star yan mga kaibigan. Yon, oh, kita niyo mga kaibigan, oh. Pointed star. Dalawa to. Ayan, oh. Ito naman 2002. Die 2D rin. Itong isang to mga kaibigan, oh. Oh, frosted reverse. Frosted din yung harapan niya. 2018. Frosted die. Oh, ito frosted reverse. Ito naman 2019. Ano, reverse lang yan. Tapos mga kaibigan, oh, obverse frost lang 2012. 1 piso. Walang record sa numista to. Oh, hindi frosted likod nito eh. Oh, luster lang to. So, mga kaibigan, meron ako ditong dalawang klaseng Melchora Aquino. Ito yung sinasabi nilang may ginto. May ginto daw ito eh. I-content ko ito ngayon mga kaibigan kasi may nagbebenta sa akin ito ng mahal ang presyo niya. Kasi may ginto daw. Tingnan natin kung totoo yung may ginto. Tsaka itong isa, oh, 1972. Ayan, 1972 na Melchora Aquino. Dalawang klase. Ito yung nag-iisa lang ito na hawak ko eh. Pag nagka-budget ako, kailangan ko mamili ako ng ganitong Melchora Aquino. Wala pang budget eh. Natin yung kanyang pictures.
Issuer Philippines, period Republic 1946 to date, type standard circulation coins, years 1979 to 1982. 3 years mintage lang pala to, mga kaibigan. 1980, 82, 82. 3 years mintage. Value 5 sentimos, currency piso, composition brass. O, brass siya mga kaibigan. Hindi siya magnetic. Brass, ibig sabihin tanso. Tapos sinasabing may gold daw ito, gold. Oh, talagang golden color siya, oh. Pero hindi sabing gold. Diameter 19 mm, thickness 1.3 mm, shape scallop, technique meld, orientation medal alignment, demonetized January 2, 1998. Obverse, Central Bank of the Philippines logo with the circle. Oh. Ito yung obverse niya. Ang harapan. Yan pala rin harapan niya. Reverse, head of Melchora Aquino facing left, Republika ng Pilipinas, 5 sentimo. Ito naman yung reverse niya. Baliktad. Sabi kasi ng mga sugarol na ginagawang anong tawag, kara-cross. Ito yung cross. Ito yung tao. Ibig sabihin, ito yung likod, ito yung harapan. Sa mga magkakara-cross. Punta tayo sa presyo. Edge niya smooth. Oh, makinis yung ano niya mga kaibigan. Punta tayo sa presyo niya mga kaibigan.
Good, 3.10, 1979. Ang 1979 ay tatlo. Bali itong 1979 eh sabi Ferdinand Marcos, dalawang Ferdinand Marcos, yung isa special uncirculated, tsaka yung isa ay proof. Itong isa naman BSP. Very good, 3.10, fine, hanggang very fine 16 pesos. Extra fine 25, almost uncirculated hanggang uncirculated is 30 pesos. Mahal din. Oh, ganito, pero 30 pesos pala to. 30 pesos lang to. May napanood akong vlogger nito mga kaibigan. Ang kwintada niya per year 10 pesos. Ang halimbawa ito si 1982, ita times niya sa 2024, ay i-divide, i-minus niya sa 2024. Kung magkano yung natirang year times 10. Pero eh, wala naman akong bilib sa vlogger na yon kasi wala akong nakitang pinakita niyang coins na binili niya o nag-unbox siya. Wala akong nakitang pinakita niyang binili niya. O 1980 mga kaibigan, merong very good 3.70, fine 8 pesos, very fine 15, extra fine 20, hanggang almost uncirculated 27 ang uncirculated niya. Yung isa pang 1980 FM, walang presyo, proof. Ang 1980 na isa, special uncirculated, wala rin presyo. Ang 1981, tatlo. Pare-parehas din sila. Per year pala tatlo, yung isa dalawa lang. O 1981, very good, 18 pesos hanggang extra fine. Almost uncirculated 21, 31 ang uncirculated. Yung dalawang 1981 walang presyo, proof at saka special. Sa 1982 dalawa lang din. Proof yung isa ay BSP. Ito yung may presyo. Good 3.10, 11 pesos ang very good, 18 pesos ang Fine, extra fine 26, almost uncirculated 26 hanggang uncirculated. Mahal din siya, mga kaibigan. Pero may vlogger na bumibili nito 3.5 daw eh. Nakalimutan ko na yung vlogger na yon. Dati rin ako ano sa kanya nito eh. Ang bihira ko na siya makita ngayon. Brothers yun eh. Basta brothers sila na live lagi yung ano nila. Na namimili daw sila. Pero yun lang yung sinasabi ko nga na may mga code-code. May mga code-code pa. Eh, hindi ko na kailangan ng mga code-code kung ako mamimili. Kasi ako nagbenta rin ako sa kanya, nagsend din ako ng picture, video, at saka yung code na sinabi niya. Hindi niya binili yung coins ko eh. O, kaya yung binili ko sa coins ni Sir Alex. Sir Alex, shout out sa'yo. Ganun lang ang namimili. Kontakin, oh, address, bayaran, o tapos. Ang mahal din pala nitong Melchora Aquino na to. Ito kayang isa, yung bilog. Bilog. Si Bilog na Melchora Aquino. 1972. 1972 to mga kaibigan, oh. Pictures niya, Philippines, period, Republic, 1946 to date, standard circulation coins, years, 1967 to 1974. 7 years, 5 sentimo, piso. Composition niya, brass pa rin. Copper, 60%, 40% zinc. Weight, 2.5 grams, diameter, 18.6 mm, thickness, 1.4 mm. Shape round, technique mild, orientation, medal alignment, demonetized, January 2, 1998. Aba, sabay sila. Sabay silang na-demonetize. Obverse, coat of arms of the Philippines, ganun din. Ito ang harapan niya. Ito naman yung reverse, si Melchora Aquino. Tsaka yung denomination. Smooth pa rin yung ano niya, oh, makinis to.
Tayo sa presyo niya, mga kaibigan. Ah, ito yung mahal. 120, oh, almost uncirculated niya. 1967, good, 250, very good, 490, fine, 550, 17, very fine, extra fine, 31, almost uncirculated, 75. Uncirculated niya, 120, ang mahal. Ang mahal, mga kaibigan. Ang mahal pala nitong bilog na to kaysa dito sa gold na sinasabi nila. <laughs> 1968, very good, 3.10, fine, 490, very fine, 17, extra fine, 28. Almost uncirculated, 53 hanggang uncirculated. Walang 69, 70 na agad. 550 good, 13 pesos hanggang very fine, hanggang fine, very fine, 17 pesos, extra fine, 33. Mahal pa rin siya. Mas mataas pa rin ang presyo niya kaysa sa scallop. 1971, wala. 72, very good, 490, fine, 550, 18, very fine, 20 extra fine, 26 almost uncirculated, 83 ang uncirculated niya. Ang mahal niya. 1974, dalawang klase. Proof yung isa, kaso lang presyo. Yung isa, good, 4 pesos hanggang very good, 8 pesos ang fine, 25 pesos ang very fine hanggang almost uncirculated. Ang mahal ng isang 5 sentimos na to, mga kaibigan. Ang mahal ng isang 5 sentimos na to. 2, mahal pala to. So magandang mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-notification bell, pa-select ng all, pa-like na rin ng video. Kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Maraming salamat, magandang, magandang gabi, mga kaibigan.